Nilinaw ni Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo na suportado niya ang liderato ni House Speaker Martin Romualdez. Paliwanag ni Arroyo, nasa abroad siya kaya hindi nakapirma sa House Resolution 1414 o ang Manifesto of Support sa liderato ni Romualdez. Hindi man siya nakapirma, hindi ito nangangahulugan na kontra siya sa House Speaker. Sa katunayan anya, nang malaman niya na si Romualdez ang gusto at susuportahan ni Pangulong Bongbong Marcos para maging House Speaker, lumiham siya kay PBBM para ipabatid na susuportahan niya ang pinsan ng Pangulo. Binigyang diin ni Arroyo, hindi siya nakiisa o makikiisa sa anumang tangkang patalsikin si Romualdez at wala na rin siyang plano na muling hangarin pa ang pinakamataas na posisyon sa Kamara. Aminado si Arroyo na maraming intriga sa politika, karamihan petty o hindi na dapat patulan. Pero kung makikinig at padadala dito si Romualdez, wala na siyang magagawa. Ngayon na isa na lamang siyang ordinaryong kongresista, mananatili ang kanyang suporta kay PBBM at kay Romualdez. Ngayon at nagsalita na rin siya, nakikiusap si Arroyo na move on na dahil mas maraming mahalagang isyu ang bansa na dapat kaharapin. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.